Yan, mga Kuns Idol, tayo magdidilig sa mga kamatis o tomato o eggplant o talong. Ayan. Like and share at paki-comment sa comment section. Ang hindi pa naka-subscribe, subscribe na. Ayan, pakipindot ang button bell para sa ganun updated kayo sa aking mga upload sa araw-araw. Ayan, mga Kuns Idol. Tomato. Eggplant.
Kaya ko namang
Mag-hi ka.
Ha?
Mag-hi ka sa video natin.
Ha?
Mag-hi.
Hi! Hindi ko sa'yo, Ninong.
Wag, para mabilis tayo.
Ha?
Para mabilis tayo.
Ako nga mas mabilis eh.
Mag-hi ka.
Hi. Uy, ako na makawak.
Huwag mo apakan mga tanim. Naku, patay tayo dyan. Magagalit si Sirinan.
Okay lang yan.
Alis ka dyan, alis.
Ako bahala doon.
Alis ka dyan, maputikan ka, alis.
Ha?
Babasahin ko yan, alis. Huwag ka dyan. Ah, puti ka na. Punta ka kasi dyan eh. Dapat di ka pumunta dyan. Magalit si ano, si Panaderong Gala. Mga idol, masyadong maligalig si ano, si ano. Anong pangalan mo?
Wala.
Wala palang pangalan to. Alis ka dyan, mabasa ka. Umalis ka kasi, dyan ka na naman. Mabasa ka dyan. Doon ka o doon. Umalis ka dyan, Liz. Dali mo yung sinilas mo. Huhugas ka doon sa gripo. Naku, pumunta ka pa kasi dito. Naku nga bata to. Basta gagalit si mami mo sa'yo. Alis ka dyan. Doon, doon. Umalis ka na. Dali mo yan. Sinilas mo doon.
Hugasan mo to.
Doon na, maghugas. Huwag ka dito. Naku, bahala ka dyan.
Dito na.
Alis, alis. Alis ka na kasi. Hindi na kita isasama ang ligalig mo. Ayaw kong maligalig. Ito po tayo, kagatin mo na to. Nandito na naman si ano eh, maligalig to.
Ah! Ninong!
Andito. Andito. Andito yun eh. Dito. Wala nga.
Ayan na oh. Tirahin mo na to.
Ah!
Ayan na. Oh. Yan.
Ako, nagpakakat sa manok.